Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay babahagi ko sa inyo ang aking level ninety-five Assassin Cross Soul Destroyer build. Okay, so bago tayo magsimula, itong video na to ay update lang dun sa nauna nating Soul Destroyer guide. And para hindi tayo paulit-ulit sa mga basics ng S D build, eh mas better na panoorin nyo muna yon. Dahil ang mga babanggitin ko lang sa video na to ay yung mga madadagdag at nabago. So at this point, nagkaroon ako ng deeper understanding sa Soul Destroyer build and naging klaro na sa akin ang pros and cons ng build na to. Babanggitin ko lahat ng yan mamaya, pero bago yon, simulan natin sa gears. Minimal lang ang nabago dito actually. Una, sa costumes. So, depende sa'yo kung aling costumes ang dapat mong i-redeem sa wardrobe. Kung P V P-oriented ka, much better kung ignore def and damage to demi-human ang i-goal mo. Pero kung P V E naman ang trip mo, e P attack and magic attack. And sa accessories, since level ninety-five na tayo, dapat meron na tayong dalawang Orleans glove. Dahil sa mga accessories na level eighty-five pababa, Orleans talaga ang pinaka-best. Tinry ko na yung mittens and <laughs> hindi talaga siya viable eh. Mas malakas pa nga yung earrings na level sixty-five lang. So ang biggest question, ano ba ang mas better? Dalawang Orleans gloves or Divine Queen's Bracelet and King's Pocket Watch? Ang sagot ay, depende. Kung wala ka pang plus fifteen accessory, mas better kung dalawang Orleans muna ang gamitin mo since ten percent magic attack ang bigay nun. Pero kapag plus fifteen na at least isang accessory mo, eh pwede ka na mag-Divine Queen's Bracelet and King's Pocket Watch combo. Dahil every one K S P, eh one magic attack ang dadagdag sa'yo. Sabihin na natin meron kang at least three K S P, eh di ten percent magic attack na yon at may bonus pang int, base magic attack, and variable C P reduction. Next is enchants. Konti lang ang adjustments natin dito. So sa armor, cloak, and shoes, i-goal natin makakuha ng int or S P. And sa special enchant naman is Tranquility. Dahil ano ba ang current meta natin these past months? Paladins. And para ma-minimize yung damage nila sa atin, eh kailangan natin ng crit def and crit resist. Para imbes na ma three hits nila tayo, eh four hits na lang. <laughs> Then sa weapons and accessories, int, magic attack, and P attack sa substats. Then sa special enchant, either legendary bow or magic attack. Depende kung alin yung mas mataas na level. Eh paano naman kung pantay yung level ng dalawa? Better go for magic attack. Dahil nga int ang pinaka-priority natin, eh mas better kung ipa-prioritize natin ang magic kaysa sa physical. Next is cards.
Since nadagdagan yung slots ng head, shoes, and cloak, eh nagkaroon tayo ng slight adjustment. Dalawang three star karat sa head dahil bukod sa nagbibigay siya ng five int, eh may three hundred S P pa siyang dagdag na sobrang useful para sa Master of Magic set. And bukod pa dun, eh may two fifty H P pang bonus kaya sulit talaga. And ang selling point pa netong karat, eh madami siyang stock sa trade kaya sobrang dali niya lang i three star. Sa shoes naman, Verit card pa din. And since madami rin siyang stock sa trade, eh easy lang din siya i three star. Sa cloak, medyo mahirap. And even ako wala pa netong cards na to. At yun ay dalawang Frildora cards for Glass Cannon or dalawang Orc Baby and Raidric cards para sa kunat. The rest sa cards natin, ganun pa rin. Pero I highly suggest na i-max yung Angeling and G T B Puppet cards since S P ang bigay nun, pang-combo din sa Master of Magic set. Next is statues and medals. So wala naman na bago, pero gusto ko lang sabihin, ihabol na natin yung mga kulang na stats. For example, sa statue, P damage yung una mong in-ups. Ihabol mo na din yung magic damage since mabilis mo lang siya ma-ups dahil maliit pa lang yung required na materials. Same goes with medals. Kung heroism na yung una mong in-upgrade, ihabol mo na din yung wisdom. Then sa baba, kung mataas na yung level ng storm and fire at masyado nang malaki ang required materials, eh pwede mo nang ihabol yung spring water and innocence para pati yung P V P and P V E stats natin nag-i-improve dahil baliwala ang base stats natin kung kapos tayo sa mga yon. Next is sigils. So depende sa'yo kung gusto mong gumawa ng P V P damage reduction set. Yun yung mag-upgrade ka ng blue sigil hanggang max para malaki yung P V P damage reduction mo. Pero para sa akin, since in and out lang naman ang gagawin natin sa P V P, eh much better kung mag-focus na lang tayo sa damage buff sigils. So ang goal natin is Soul Reaper, Impact, Starfall, and Energy Drain. Ang effect ng mga sigils na yan ay mostly burst damage and higher damage to enemies with more H P. Kaya perfect talaga siya para sa glass cannon build. Next is feathers. So may dalawang setup ako nitong feathers, isang P V E and isang P V P, at glass cannon pa din siya. Ang combination ng mga feathers na to ay low budget lang since napagdesisyonan ko ng tumigil sa pag-top up. Simulan muna natin sa P V E. Sa attack feathers, Sky, Day, Valor, Time, and Faith. Sa Def feathers naman, Light, Dark, Justice, Nature, and Grace. So, three yellow and two purple lang sa P V E, since yun lang naman ang nagbibigay ng P V E stats percentage. Sa P V P naman, sa attack feathers, Sky, Day, Space, Time, and Faith.
Sa Def Feathers, Light, Dark, Divine, Nature, and Grace. Kung mapapansin nyo, eh gumamit ako ng Light and Dark sa Def Feathers, which is libre na lang ngayon dahil sa Odin Cup Redeem. Yun ay para kahit sa Def Feathers, eh meron pa din tayong P V P damage bonus na makukuha dahil nga glass cannon tayo. And ang reason kung bakit mababa ang tier ng Def Feathers eh para mabilis nating ma-ups yung space and time. Kasi kung i-ups pa natin yung Divine and Nature, mauubos na yung resources natin. Pero kung malakas ka naman, eh no problem, i-ups mo lahat ng gusto mo. And last but not the least, pets. Sa P V P, ganun pa din. Squidjet for buffs, Doctor Owl also for buffs, Child of Earth for Devo, and Volcanic Bulldog for shields. May nilagay tayong dalawang tank pets dahil even if glass cannon yung build natin, eh mahalaga pa rin meron tayong backup plan para kahit may nakaruwak na champion or nagkakalat ng sight yung snipers, eh hindi tayo ganun kabilis mamatay. And sa P V E naman, Squidjet, Doctor Owl, and Divination Cat for buffs. And sa last slot, depende sa trip mo, pwede ka mag-Bafo Junior or mag-Earth Lord. At eto na, ang pros and cons ng S D build. Sa pros muna tayo. Una, malakas talaga siya sa P V P. Pero syempre, yun ay kung marunong kang pumosisyon at mag-timing ng hide and backslide. Especially sa Guild Expedition, one to three hits mo lang yung mga malalambot na jobs. Dahil nga yung damage ng S D ay nagsiscale sa both physical and magic. Pangalawa, gaya nung sinabi ko dati, ranged attack siya. Alam naman siguro nating lahat ang current meta ngayon, which is Paladins. And kung melee ka, wasak ka. At dahil range tayo, kung tama ang positioning natin, eh pwede tayong fumree hit. At sa cons naman, una, mahina siya sa P V E. Kung ikukumpara natin, eh mas malakas yung Envenom build sa S D build ng times three. Kung P V E ang pag-uusapan, bali P V P build lang talaga to. Pangalawa, sobrang gastos sa Zenny. Dahil nga mahina siya sa P V E, eh dapat complete cards tayo. At ang nagpalala doon, eh four slots nga yung daggers natin. At syempre, dahil dalawa yung daggers, dalawa rin yung kailangan nating i-plus fifteen. So yun, in my opinion, kahit F two P ka, eh pwede ka pa rin mag-SinX as long as hindi ka papalit-palit ng build at madiskarte ka. Although mahina tayo sa P V E, pero sa P V P, eh bawing-bawi naman. Ito nga lang pala yung rebate ko. Pero kung mapapanood nyo yung video ko sa Dimension Drill, eh kayang-kaya maipagsabayan. So yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.